What's up? Uh, kumusta sa inyo mga kababayan? Magandang gabi sa inyong lahat. Uh, for today's video, andito po tayo sa, ano, sa bahay. Ayan, sa bahay ako ngayon. Wala tayo sa laot. Kasi ito ang aking bayaw, nag-ailado ng dulong. Ayan. Dulong po, ayan ah. Dulong na inailaduhan. At ako naman, magtatasik din ako ng dulong. Ayan. Ito halos mga three kilos. Ayan. Mga tatlong kilo yan. <laughs> Ang gagawin natin dyan, aasinan natin yan. Isang kilo ito na ano, o nga tama, isang kilong asin. Ila, uh, aasinan natin, aasinan. Ito masyado kasing ano, sensitive kapag kulang sa asin, malagsak or ma- malutakin siya. Kaya hindi madali ang pagtasik dito. Minsan malabsak, minsan matigas. At minsan, uh, ano siya, uh, tupakin. Te, joke lang. So, simulan na natin to.
Oo.
So, ito na nga to.
Hindi ka kursuin.
Mga kursuin.
Sisira ang buhay mo.
<clears throat>
Hindi mo alam yung wala naligtas din sa kurso.
Yan. Pinatili muna natin itong dulong para masyadong matubig kasi, kaya binawasan lang natin. Tapos, pag wala na siyang tubig or hindi na siya tumitili,
Binabuksan ni Mama open. Parang sira.
lagyan na natin ng asin.
Ah, open kaya ayaw.
Yan, magtira muna tayo ng konti sa isang kilo.
Ganda ng lagayan ng tubig. Pag walang laman, nakalitan na.
Yan. Tapos haluin lang natin ang haluin.
Kilala.
Halo.
Sinilas.
Halo lang ng halo.
Binagsak na ba eh? Di ko ano ba?
Nagtago talaga. Ay, putang ina kaya.
Da? Ah. Bugin ka.
Oh.
Nilumad na naman. Doon sa planggana! Sa pawan! Nilumad mo na naman ubong-ubong kaya.
Hindi ka pag ini, titiktak tayo.
Tumapos mo pati.
Kita na kasi may baso yan, no?
Buwa na oh.
Ito.
Uy, yung isda ko sa iyo. Ay, di ba dahil natin tayo?
Medyo, medyo maano siyang asinan kasi meron siyang kasamang ibang species na ano, isda. Meron siyang kasamang dilis. Tapos meron siyang kasamang karis-karis or yung sardines na maliliit.
Atustoy mo man. Eh, atustoy mo! Ayun na lang, malamig.
Tapos meron siyang piyak na kasama. <clears throat> Ito yung piyak.
Nagata natin.
Kaya, kaya mahirap siyang kaya mahirap siyang asinan.
Inita yan, ang hindi manukan. Ready to eat na.
Hindi natin ito matatansya ng basta-basta lang kasi
Kanina pa kanina siya
Lakad ko na
may mga lahok sa ibang species na ano, na isda. Pero kung purong dulong siya, mas mabilis siyang asinan kasi makukuha mo agad yung texture ng ano, ng dulong, yung kanyang pagkaka ano, pagkakagaspang.
Lahat ay bahala kayo. Po! Ha? Isawsaw mo yung paa mo na kilamasin mo pa Maghilamos mo na. Dati ba mo? Kapit, ano yun ang paa mo, kamay.
Hindi naman yung tubig, sabi ng tubig.
Ayan.
Bumili sila ng kanina.
Saw, yan, ganyan ang kamay.
I-ano natin, medyo tira kaunti.
Tay, palitan mo yung kapatid mo, ha? Alisan mo yun, mata na ha.
Ito, tatagal ito ng halos dalawang linggo o higit pa. Kahit dalawang linggo na siyang naka ganito, nakaasin, aabot siya ng
Wala, wala na yung bata no.
ano, aabot siya ng ilang oras ilalim ng tubig.
Ha? Oo, magdilakad ka, kaya kita na magdilakad na. Ay, lakad pa na, ah, magpalit na.
Ayan.
Marunong ka na?
Sabi na raw, ito siya na raw na palit.
Lakad na.
Okay, medyo goods na yung ano, yung texture natin sa paghalo. Pero konti pa. Kasi yung ano niya, yung ibang part ng ano, hindi pa masyadong gumagaspang.
Live yung sausawan. Nulog ka niya.
Halo lang. Ilahat na natin ito kasi tatlong kilo yan.
Pananasili.
Ano sila?
Ayun pala.
Ayan. Sino yun? Ah! Ano?
Ano na daw?
Ha?
Pwede na.
Yung nylon?
Oo.
Saglit lang. Ito no. Kapag may mga lahok talaga na ganito, medyo mahirap talaga siyang asinan. Kasi yung ano, yung bituka nito, pag lumuhok sa dulong, hindi mo agad talaga siya matansya kung magaspang na o hindi pa kasi yung bituka niya nagpapadulas doon sa isda.
Oo. Sino yung laban ko ron?
Yun na yun.
Napalag ka na.
Okay, goods na ito.
Nakatuwa ng pasensya.
Na. Ano?
Anong kaantay doon na sa tira ng lamig?
Nasa
Doon to.
Ilagay na natin ito dito sa ano, strainer.
Yung dalawang silpula magkabilaan.
taasan.
Ba't umalis ka agad din?
Tara na ano yun.
Umuwi ako.
Ha?
Para magluto.
Bato tayo yung aso na yun.
Nung balik ko may abigay ako sa iyo, ba't nawala ka agad?
Umuwi na ako.
Bato dadog yan.
Ba't daw yun? Ah, balibangin yung buwis niya. Bumatok na bumatok yung hayop yun. Dahil
Ganito lang yan mga kababayan, no? Medyo i- i-round nyo siya ng ano. I-round nyo ng paglagay.
Sumubok siya dito sa ating
Yan. Round ang paglagay nito para yung ano, yung yung katas niya aagos lang yan dito sa gitna at dito sa gitna siya lulusot. Tapos yung iba naman dito sa gilid, kusa siyang lulusot kasi direct na siyang merong singawan or meron siyang lusutan.
Ayan.
Ayan.
Alam mo na sa daing.
Huwag pala kayo ay.
Ayan. Okay na yan. Goods na goods na to.
Ano ba yan? Nalililalim ka.
Ayan.
Sinasabi.
<clears throat> Ito mga four days pa bago magamit. Kaya, kasi Friday lang ako may free time. Okay na yan. So yun o, done na ako sa pag-tasik. Uh, So nilagay ko siya dito sa ilalim.
Ni Papa Mama, na naman ha.
Ayan. Nandito siya sa ilalim. Naka-safety siya.
Lalo doon ulan.
<clears throat> Okay lang yan nasa ano, wawas. Pero basta may takip, baka kainin ng aso o pusa. Or minsan, minsan isabit nyo lang para hindi siya maabot. Okay na yan. Goods.